Good afternoon sa inyong lahat, mga kaibigan. Andito ako uli ngayon sa aking channel para ipakita ko po sa inyo ang aking gagawin. Ngayon po ay may blouse po ako na kupas na po at na alisan na, na ano po ito, anong tawag doon, nakupasan.
At bago po tayo mag-umpisa, mag-intro muna po tayo. At ito na nga po ang aking gagawin sa aking damit na nakupas. Ito po ay aking ijujubos. First step po na ating gagawin, wet our t-shirt to the cold water. Malamig po yan, basain po nating maigi. And then, squeeze. Squeeze po natin at pwede po nating basain uli. Ilublob po natin uli sa ating timba. Ganito lang po kadali. And then, squeeze po. Squeeze po natin ng mabuti. At saka po natin iset aside ang ating t-shirt. Then, ilagay na po natin ang mainit na tubig sa planggana. Put the hot water to the basin slowly but carefully. Dahil mainit po ito, take care to the hot water para iwas disgrasya po. Ayan po, pakalagay po natin ng mainit na tubig sa palanggana. Add salt. And then, stir. Mix well po ito ang gagawin po natin dyan. Then, add 3 sachet of color or 3 sachet of Jobos. Ayan po. Pwede po nating gawing 3, 4 hanggang 5 ayon po sa inyong gusto. Kung gusto niyo pong makulay na makulay, 3 or 4 ang ating gagawin sa isang t-shirt para makulay na makulay po. Ayan po, maaari na po nating halu-haluin uli. Tunawin po natin, mix well. And then, pag tunaw na po, put the t-shirt or blouse or clothes. Ayan po. Then, use spoon. Ayan, diin-diinan po natin ang ating kinukulayan. Ayan po, makikita po natin yan habang dinidiin-diinan po natin. Sinisipsip naman po ng ating t-shirt or blouse ang ating kulay. Ganyan lang po kadali ang ibig kong sabihin, mga kaibigan. At pwede po natin ibaliktad, disclaimer po to the hot water. Take care always po, mga kaibigan, kasi mainit po ang ating ginagamit dito sa pagkukulay. Ayan, habang diniidiin-diinan po natin, lalamig po yan, mga kaibigan. Maaari po natin yang hintayin lumamig habang iniikot-ikot at dinidiin-diinan hanggang sa lumamig po.
Pwede po nating baliktarin. Ayan, ipapakita ko po sa inyo. Ayan, kitang-kita po na talagang nakulayan po ang ating damit. Ayan, maganda na po ang kulay niya, oh. Perfect po siya, oh, ang kulay. Ayan, mga kaibigan. Ito po ay ang aking damit na kumupas or nakupasan, mga kaibigan. Ito ay share ko po lamang sa inyo. Mga kaibigan, ito palang Jobos, maaari po nating palamig, hintayin lumamig or maaari din po nating banlawan na rin agad pag nakita po nating nakulayan na talaga. Nasa sa inyo na po yan kung gusto nyong ibabad, gusto nyong makulay na makulay talaga siya, maaari po nating ibabad ng matagal. Pero kung nakita naman po natin na talagang kumulay na, maaari na rin po natin itong ibanlaw, mga kaibigan. Kagaya nito, o tingnan nyo po, itataas ko po ito. Ayan. Malamig na rin po ito kasi kanina ko po dinidiin-diinan. Ayan po ang resulta, oh. Nakulayan na po talaga siya. Naging green na green na po siya, oh. Mga kaibigan, maganda po ang resulta niya. Ayan, kitang-kita po natin. Talagang gumanda na po ang kanyang kulay, mga kaibigan. At uulitin ko po ito hanggang sa masipsip po talaga ang kanyang kulay. Yan mga guys, dahil nakulayan na po yan, naka-ready na rin po ang aking timba na may malamig na tubig. Maaari po nating ibanlawan na po ito kasi malamig na po ito ng konti. Ilipat na po natin sa timba na may tubig na malamig. Ayan. Rinse our t-shirt to the cold water. Malamig na po yan, then squeeze. At makitang-kita po natin ang resulta, di po ba maganda? Ayan mga kaibigan, ito na po ang resulta. Ganyan lang po kadali, ganito lang po kadali mga kaibigan ang pagkulay ng damit. This is it. Dito po ang resulta niya. Di po ba maganda, oh?
Di ba cameraman, magsalita ka naman, maganda, di ba?
Oo.
Oh, anong kulay niya? Green, na green, ano? Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Kita-kita tayo ulit. Naway, wag po kayong magsawa. Thank you very much po. Bye-bye!